Hey everyone, it's Jennh Seklag here. It's been a while. Sa ngayong araw na to ay pag-usapan natin at magbibigay ako ng tip, depends on my experience. Kung saan mas maraming hatak ang ating videos, hatak sa views, at kung saan mabilis or uh, madaling makakakuha ng uh, views para mag-viral ang ating videos, ang ating uploads. So depends on my experience, if I remember, last time na nagbakasyon ako sa Pilipinas, doon ko napagtanto, ang lalim na na, doon ko nakita na mas, kung ikukumpara natin ang ating kinaroroonan, kung ikaw ay vloggers at mag-upload ka ng content sa Pilipinas, at kung ikaw naman ay vloggers at mag-upload ka ng content sa abroad kung saan ka nagtatrabaho, doon natin pag-uusapan ngayon kung saan mas better at kung saan mas nakakakuha ng maraming views at mabilis mag-viral ang ating contents. So, na-experience ko noon, nung nag, uh, year ago, nung nagbakasyon ako, everyday ako nag-upload content sa mga one minute more na videos sa Pilipinas. Doon ko na nakita, na patunayan na ang hatak ng, ng uh, views sa Pilipinas ay more at mabilis mag-viral ito. Mabilis ang views niya, maraming nanonood. Compare na nandito ako sa abroad. So, timbangin natin na ang ating contents ay mabilis kumita at mabilis magugustuhan o nagkaka-interest yung mga viewers sa Pilipinas. Doon maraming hatak. So, mabilis at nakakatuwa isipin na maraming tao ang uh, laging nakafocus sa, sa YouTube kasi sa Pilipinas, doon ko na-realize na talagang maraming mabilis ang hatak ng views doon. So, i-compare ko ngayon, sasabihin ko sa inyo na mas more ang views na nakukuha, mas mabili, what I mean, mas mabilis sa Pilipinas ang ating ina-upload na contents than abroad. Alam niyo na ang difference kasi sa abroad, syempre kung hindi lang naman tayo big timer na YouTuber, just like me, sim- simple lang, maliit lang na YouTuber, ano ba naman tayo dito sa abroad, no? Wala tayong masyadong uh, mga foreigner, foreigner na makaka-interest sa ating videos, lalo na kung i-upload natin ito ay Filipino or Tagalog language. Kaya masasabi ko sa mga Filipino vloggers na nasa Pilipinas, the best ang ating uh, contents, mas mabili dyan sa bansa natin kaysa dito sa abroad. Yan, yan ang aking tips sa ngayon at masasabi ko na Bilang small YouTubers, mas maaasahan natin ang maraming views sa bansa nating Pilipinas. Kasi mga, mga Filipino mahilig manood. Pag walang ginagawa, nasa cellphone, nanonood at kung ano-ano. So, how much more kung magustuhan nila yung contents natin, di ba? Lalo na yung mga shorts. Right, so have a nice day everyone. Yung aking masishare sa inyo sa ngayon, araw na to. Kaya, keep on uh, vlogging, keep on uh, uploading your uh, contents, kahit ano yan. Basta original. Huwag copyright. Huwag kayong mag copy ng mga iba or mag-upload and then i-reuse nyo. Don't. Kasi masisilip yan. Okay, kahit long, long time ago pa yung mga contents nyo dyan, today or tomorrow, makaka-receive kayo ng uh, email galing kay YouTube na ito ay copyright. Kaya ingat tayo kasi naapektuhan ang ating contents kapag tayo may copyrights. Kahit pa naaayos natin yan. Okay, so huwag na tayo magpalayo. Yan ang ating tips sa ngayong araw. Thank you so much for watching, everyone. See you again and wait for another videos to come. Thank you so much. Have a nice day.